Kasi pag hindi, ay hindi tayo nadala.
Eto na, si Undersecretary Malcolm Garma, USEC for Operations, DepEd.
Eto na.
USEC, magandang umaga. Magandang umaga. Tama, magandang umaga po.
<laughs> Your loss.
Opo, magandang umaga.
<laughs> Opo.
Magandang umaga, Ka Joel at Weng.
Magandang umaga po, USEC Malcolm.
Magandang umaga.
Opo, initial reaction po ninyo dito po sa 1,000 pesos na allowance para sa ating mga mag-aaral na sinusulong po ngayon sa mababang kapulungan ng Kongreso.
Oo. Joel, alam mo naman na lahat ng pwedeng magbenepisyo, no, sa ating mga mag-aaral from kinder to grade 12 ay welcome po yan ng Department of Education. But of course, malaki-laki pong halaga ang involved dito. Kung kinukumpute po natin, kung nasa 25 million po ang mag-aaral natin ng basic education, that means sa 1,000, that would be around 25 billion, no, kung hindi ako nagkakamali. So we welcome this kind of value added, no, for our learners. But of course, we have to make balance also, no, regarding yung budget po ng DepEd.
Okay. Siguro magandang matanong namin sa inyo ni Weng kasi nakausap namin si Secretary Sonny Angara dito nung mga nakalipas na linggo at binanggit niya, Weng, di ba?
Oo.
Kulang na kulang tayo sa classroom.
Mm.
Eh doon sa linya ng importansya, doon po sa listahan po ng DepEd, tingin niyo ba ano ba dapat mauna? Unahin muna natin yung pagbabudget po doon sa karagdagang classroom po natin o tingin niyo okay na rin maisingit po ito 1,000 para sa ating mga mag-aaral?
Oo. Joel, of course, pagpaplano at pagbabudget natin, meron tayong tinatawag na short term, meron tayong medium term, meron tayong long term. So yung ating pagtugon doon sa kakulangan ng classroom ay maaari nating ituring na short term, medium term, hanggang long term yan. So natural, mas magiging importante, no, pangmatagalan yung karagdagang classroom. Pagkat alam naman natin na sa ngayon po ay talagang may mga lugar tayo na kulang na kulang yung silid-aralan, kaya po napipilitan na magkaroon ng double or mga minsan nagti-triple shifting pa po yan.
Okay, pero kung halimbawa po, Usec, papasok yung plano ni Secretary Angara na ipatupad ang PPP, Public-Private Partnership Scheme, sa pagpapatayo po ng classroom natin, pwede nating i-redirect yung dapat ipopondo ng gobyerno sa mga school buildings sa ganitong klase ng programa, hindi ba? Para kang nagsushoot ka ng dalawang project sa isang activity ng gobyerno.
Yung pong sa PPP natin na Weng, no, hindi po ito donasyon, no, ng private sector.
Yes, correct.
So ito ay parang front loading o parang inaabonohan, no, ng private sector yung pagpapatayo.
Mm. Mm.
So doon po sa kakulangan natin na kabuuan, around 165,000 po yan.
Mm.
Ang projection po natin na makover sana ng ating PPP around 15,000 at least for this year or for the next year.
Mhm.
So malaking bagay na po yon.
Mm.
Pero Siyempre, pag sinabi nga natin kanina do sa computation natin, abot pa rin po ng 24 billion kung 1,000 per learner po, no, yung i-consider natin for the allowance. So, kung tignan po natin kung yung bang kabuuan ng 100 or 15,000 classroom would now be equivalent to 24 billion, no, pagka po sinuma natin. And tandaan po natin, yung pong 15,000 na PPP, hindi naman po yun libre, no? Iba-budget pa rin po natin yun.
Para lang walang dinidelay yung gastos, di ba, Usec?
So talaga po, opo, parang abono lang po, para lang po mapabilis yung paggawa natin.
Oo.
Kasi hindi po natin mai-budget talaga ng pangkalahatan o lahatan lahat ng kakulangan natin for a certain year, no? Or para sa isang taon lang. So ini-spread out po ng DBM yan para ho mabigyan din ng pondo yung ibang bagay, no, sa DepEd.
Pero kasi, Usec, talagang ano eh, kung tutuusin ang ganda ng panukala kasi ang ugat ng kung bakit marami tayong hindi nag-aaral, Joel, kahirapan talaga, di ba? Kahit pa sabihin natin na libre na yung pag-aaral, yung edukasyon, yung gastos papunta ng school, yung pagbili ng gamit at yung pamasahe papunta ng school at pauwi. Malaki pong ano yun, eh, tabas sa kita at alokasyon ng budget ng isang pamilya.
Tama.
So kung mabibigyan sila ng 1,000 kada buwan, kahit pa paano malaking bagay, Usec.
Malaking bagay na sa kanila yon.
Yes, oo, definitely. Kaya nga po sabi ko kanina, we welcome, no, this kind of value added. So ano man ho yung madagdag ay talagang welcome tayo dyan. At nakita naman ho natin na isa pong dahilan ng pagbaba din, no, ng kaalaman ng mga bata kasi hindi po sila nakakapasok ng eskwelahan. So sana po maging motibasyon kung sakali man ho matuloy itong allowance na ito, maging motibasyon, no, ng ating mga mag-aaral at ng mga magulang na papasukin yung kanilang mga anak.
Meron lang oh.
Oo, wala nang sasabihin ng magulang na wala akong maibibigay na pamasahe mo, pambili ng project.
Pamasahe. Oh, yan.
'Di ba?
Oh.
Oo.
Opo, opo.
Pero alam mo, if there's a will, there's a way. Yung iba nga, walang pamasahe, naglalakad papunta ng
Totoo 'yan. Bundok pa yung iba, Joel.
eskwela dahil gusto nilang makatapos at makapag-aral.
Oo.
Pero sinasabi mo nga kahapon, Weng, si Usec si Weng ho may reservation eh.
Oo.
Kasi hindi ba mahirap ang implementation nito kung ito'y matutuloy? I'm sure kayo po'y patatawag sa Kongreso para ho makatulong sa paglalapat po ng mga panuntunan kung ito po'y maisa sa batas. Ano tingin yung paraan para ho maayos na maipatupad kung sakaling ito'y matutuloy, bibigyan ng tig-1,000 piso yung ating mga mag-aaral? Ang dami niyan, mga 30 milyon daw po yan, Usec eh.
Opo. Ka Joel, definitely willing po at handa po ang DepEd na tumulong sa pagbalangkas po ng batas at the same time yung guidelines, no? So ang hindi ko lang po sigurado kung ito po ba ay ibibigay ng direkta sa DepEd at kami po ang mag-disburse o ito po ba ay pararaanin doon sa ating mga existing mechanism na for social ameliorations, no? At karamihan po dyan ay through the DSWD po ang pamimigay. So hindi pa po natin alam kung paano ho ang magiging disbursement mechanism.
But definitely we will be helping out Congress, particularly ang ating main proponent, no, si Congressman Leviste. At kung sakaling patawag kami, ay tutulong po kami sa paglatag ng mga guidelines.
Oh, sabi ko, Usec, maganda yung project, pero sana, ang sabi kasi ni Congressman Leviste, para mas simple yung implementasyon, lahatin na natin. Mayaman man, mahirap man, pribado man o public, bigyan natin lahat ng estudyante ng 1,000 kada buwan. Pero sabi ko, Usec, ganyan yung maganda yung programa din ng gobyerno sa voucher. Pero ano man ang ganda ng programa, may lusot ang mga ano eh, ang mga tiwali eh.
Magagastos sa laulain eh.
Yes.
Oo.
Yeah, opo, opo.
So ano yung magiging method at magiging safeguard po natin para hindi matulad sa voucher program yung ganitong klase ng programa kung sakali pong maisabatas?
Well, number one, siyempre yung mismong pamimigay, no? Kailangan may integrity po yung mismong pamimigay.
Mm.
Pangalawa, yung audits po siguro, no? So siguro papalakasin po yung audit system.
Mm.
Making sure na una, nabigay sa tamang benepisyo o yung magbebenepisyo, yung halaga na yon, no?
Mm.
At paano ginamit, no? At pangatlo, kailangan accountable po yung ahensya na kung sino man ho ang hahawak ng pera, accountable po doon sa gagawing pamimigay.
Mm.
At dito po papasok yung isang matibay, no, na audit system.
Mm.
So maaring ito po ay COA o maaring magkaroon po ng isang special body na titingin po at mag-oversight itong pamimigay nitong allowance na ito kung matutuloy po ito.
Mm. Mm. Tsaka isa pang challenge, Usec Joel, yung pagbabantay sa estudyante na bigyan ng 1,000, pumapasok ba talaga o hindi? Di ba?
Dapat matiyak na pumapasok.
Yun po.
Oo.
Pagka, pwede ba siguro bawasan, Weng?
Pag pala, <laughs> di pag pala absent ka, ay, di ba, Usec?
Pagka, oo. Parang sweldo rin yan eh, di ba? Pag hindi ka pumasok, eh, oh, merit-based, kumbaga.
Oo, di ba? Performance-based.
Opo, I'm sure bahagi po yan na magiging guidelines, no, Ka Joel, na kailangan na check yung attendance ng bata kung talaga pumapasok.
Mm. Mm.
At siyempre, ang isa po mahirap dyan eh, yung masiguro na yung magulang ay gagamitin po ng tama, no, yung allowance, kasi hindi naman po yan hahawakan ng lalong-lalo na po yung mga kinder, grade 1 o grade 2, grade 3 natin.
Mm. Yes.
So talagang magulang po ang may hawak. So ang responsibilidad po na magamit ito ng tama ay nasa kamay po ng mga magulang.
Sabi nga ng iba dito nag-text, baka mapunta lang sa pagpapariband ni nanay.
<laughs> Ay, mahal na reband ngayon, ha?
<laughs> Di ba? Hindi na kasya yung
Oo.
Huwag naman po sana.
1,000. Correct. Totoo yan.
Opo, wag naman po sana. Wag naman po sana.
Okay.
Mm.
Ito lang, Usec, may nag-text sa atin dito. Medyo nabahala kami sa text niya.
Ang sabi?
3 weeks into school, Weng, 3 linggo na tayo, no?
Oo. Mm.
Since nag-open tayo ng June 16, hindi pa raw ho nila natatanggap yung kanilang mga textbooks.
Yes.
Ano bang balita doon, Usec?
Mm.
Opo, meron pong mga Parating po, yung na-procure natin na huli ay meron na pong for delivery, no? Kung hindi po ako nagkakamali, baka ho itong hanggang Agosto ay ma-deliver po itong mga textbook na ito. So ito po yung mga nauna na pong na-procure natin ng mga dalawa hanggang sa nakaraang taon po ay ngayon po natin ma-deliver yan.
In the meantime, habang wala yung textbook nila, eh, nagdadaan yung mga araw ng pasukan na Usec, anong gagawin?
Ano bang ano?
Parang ano ba, ngangal, hindi naman ngangal lang yung ating mga estudyante doon dahil wala ho silang basis for lecture.
Meron pong ginagamit yung mga teachers natin, no? May mga tinatawag po namin yan, mga lesson exemplar, mga module, may mga worksheets po sila. So ang teacher naman po ay handang tumugon kung sakali man. Hindi naman po lahat ng paraan ng pagtuturo ay batay lang sa libro. So marami naman hong kaparaanan para maituro ang lesson na hindi lamang yung libro. But of course, we recognize, Ka Joel, kung gaano kaimportante ang textbook, ang libro sa loob po ng silid paaralan.
Opo.
Ano po ba ang ratio natin ngayon sa textbook, Usec? Ba 1:1 na ba tayo?
Eh, yun po ang tutugunan natin, na yung 1:1 po talaga. Kaya po medyo malaki po yung naging procurement natin ng ating pong textbook na itong mga nakaraang taon at ito po ay matideliver. So 1:1 po talaga yung ating aspiration.
Aspiration, pero yung actual po, yung actual.
Usec, ano lang, aspiration.
I'll have to check the data, Ms.
Okay.
Weng, no, on the textbook.
Sige po.
Pero Usec, oh,
Sige po, babalikan ko po kayo doon sa textbook.
Oh, Usec, thank you po.
ideally, di ba dapat bago magsimula eh, kompleto na sila.
Kompleto na.
Bakit dumarating ito in the middle of the year o 2 months after magsimula ang klase?
O pasimula ng klase.
Ba't ganon?
Isa po sa nakikita na, well, isa po talaga sa problema natin yung procurement. Dahil po malakihang procurement ng textbook, ito po ay ginagawa sa central office. So, minsan po at o kalimitan, no, nagkakaroon po ng failure of bidding. So, yun po yung isang malaking problema natin pagdating po sa textbook, yung procurement po.
Oo.
So, at hindi naman po ito basta-basta binibili lamang, kailangan po dumaan ito sa bidding process.
Yun lang. Nandun pa rin.
Okay, eh, kaya lang, oh, parating ganon yan.
At palagi abala sa mga programa yung procurement process, eh, no?
Oo. So, anong mangyari, Usec, ganyan na ng parate?
Masyado mahigpit.
<laughs>
Hindi po. Ang tinutugunan natin ngayon, yung mismong procurement process, no? So, meron po tayong mga bagong panuntunan ngayon para ho mas mapabilis natin yung procurement at yung cycle natin. At ginagawa ho nating paraan, minsan no, ginagawa natin by lots, no? Hindi po yung pangkalahatan, para nang sa ganun, mas marami ho spread out. Hindi yung, kasi minsan, Ka Joel, pagka masyado ho malaki yung volume, no, ng pinoprocure at isa lang po ang possible supplier o dalawa, minsan hirap po na matugunan, no, yung demand.
So ang ginagawa po natin, ini-spread out natin, nang sa ganun po ay mas kayanin, no, ng mga possible supplier yung demand o yung requirement natin.
Okay.
So yung po procurement process ay kailangan po talagang tignan at yun po yung tinitignan ng Department of Education sa tulong po ng ibang ahensya ng ating pamahalaan.
Usec, salamat sa oras mo. Mag-ingat ka.
Sir, thank you. Good morning po.
Thank you, ah.
Okay, maraming salamat din po ka Joel at Weng.
Thank you.
<laughs> Si Miss Weng.
Usec.
Usec Malcolm Garma ng Department of Education. Alam mo, Weng, ang iwasan lang natin dito, ah.
Alin?
Pagka natuloy ito, 1,000, ah, baka si Congressman na magbigay.
Yes. Naku naman, <laughs> huwag na kayong pumapil.
1,000. Para o kaya si Sen.